Ito yung mga bituin yan, no? One. Malabo lang yan, camera. Ang tagal niya, di siya umaalis. Diyan lang siya. Di siya eroplano. Hindi din siya bituin. Kasi mamaya mag-fade yan eh. Ilang beses ko na nakita yan eh. Tinititigan ko nga yan. Kung sa personal, sobrang liwanag. Sobrang liwanag niya. Ewan ko lang kung sino nakakita niya. So, sinearch ko yan sa Google. <laughs> Ewan ko lang kung totoo na ano, isa yan sa mga satellite na kasi ganitong oras, alas tres na kasi, mag alas kwatro na. Oh, alas kwatro na nga. Uh, tumatama yung araw dun sa satellite. So, sobrang lakas ng reflection niya. Kaya, yeah, ganun, satellite daw yan. Sabi ni Google, ang tagal niya. Ang cute yan, lakas ng kidlat. Ay, kulog. Ano ba yan? Kidlat pala. Mga ano pa yan, mawawala yung mga four thirty, mga five. Sobrang liwanag niya, hindi siya normal. Hindi siya normal. Yan o, yung bituin o. Yan yung pinakamaliwanag na bituin dito ngayon. Yan. Yan. Ito. Diba? Ang layo. <laughs> Hindi siya normal, boy. <laughs> Abnormal. Sa mga nakakaalam, comment down. Pero yun ang hinala, satellite siya. Yeah. Pero, ayan, mabagal, gumagalaw siya kung tutuusin, kung tititigan mo mabuti. Gumagalaw siya, pero sobrang bagal ng galaw niya. Parang hindi siya gumagalaw. <laughs>